Madalas iniisip ng marami na ang pakikipagtalik ay pisikal lang, isang paraan para masatisfy ang pangangailangan ng katawan. Pero para sa mag-asawa, higit pa rito ang ibig sabihin nito. Isa itong napakalakas na paraan ng komunikasyon, isang kakaibang lengguwahe na sinasabi ng walang salita, nagpapahayag ng pagmamahal, pagnanais at malalim na koneksyon. Ito mismo ang pundasyon ng pagiging malapit sa mag-asawa, isang sagradong espasyo kung saan ang dalawang tao ay nagiging isa, hindi lang sa katawan kundi pati na rin sa espiritu. Ang pisikal na pag-iisang ito ay pagdiriwang ng pangakong binitawan ninyo sa isa't isa. Isipin mo ito ng ganito, ang kasal mo ay parang bahay. Ang mga pang-araw-araw na gawain, pagpaplano ng pera, at pagpapalaki ng mga anak ay ang mga pader at bubong na nagpapatayo nito. Ngunit ang pagiging malapit, lalo na ang pisikal, ay ang init at liwanag sa loob na nagiging tahanan nito. Kung wala ito, ang bahay ay maaring maging malamig at walang laman, isang istruktura lang sa halip na isang santuwaryo. Ang pakikipagtalik ay isang mahalagang sangkap na nagpapanatili sa apoy ng pag-aasawa na maliwanag na nagliliyab, na pumipigil sa relasyon na maging isang simpleng partnership lang. Ito ay tungkol sa pagbabahagi ng isang bahagi ng iyong sarili na hindi mo ibinabahagi sa iba sa mundo, na nagpaparamdam sa iyong asawa na espesyal, pinahalagahan at lubos na ninanais. Ang pagiging eksklusibo na ito ay nagpapatibay ng malalim na pakiramdam ng pagiging kabilang at seguridad sa loob ng kasal. Ang espesyal na koneksyon na ito ay lumalampas sa kwarto at sumasaklaw sa bawat aspeto ng inyong buhay. Ginagawa itong mas madali ang pagharap sa mga hindi pagkakasundo, ang pagpapatawad sa mga pagkukulang ng isa't isa at ang pagtatrabaho ng magkasama bilang isang koponan. Halimbawa, pagkatapos ng isang partikular na nakakapagod na linggo sa trabaho, ang isang sandali ng malapit na koneksyon ay maaring magpatunaw ng tensyon at magpaalala sa inyong dalawa na kayo ay nasa isang panig na magkasamang humaharap sa mundo. Maliban sa emosyonal na koneksyon, ang regular na pakikipagtalik ay nagbibigay ng iba't ibang benepisyo sa kalusugan ng katawan. Para itong isang masayang ehersisyo na talagang inaabangan mong gawin. Ang pakikipagtalik ay nagpapabilis ng tibok ng puso, nagsusunog ng calories, nagpapagana sa iba't ibang grupo ng kalamnan. Halimbawa, ang isang masiglang sesyon ay maaaring katumbas ng mabilis na paglalakad o magaan na pagtakbo. Nakakatulong ito sa mas mahusay na kalusugan ng puso sa paglipas ng panahon. Sa panahon ng pakikipagtalik, ang utak ay naglalabas ng endorphins at oxytocin na nagpaparelax at nagpapababa ng stress. Bukod pa rito, ang malusog na buhay sex ay maaring magdulot ng mas mahusay na pagtulog at naiugnay din ito sa mas malakas na immune system, kabilang ang mas mataas na immunoglobulin A. Habang hindi hindi maikakaila ang pisikal, ang tunay na kapangyarihan ay nasa emosyonal na epekto sa kasal. Isa ito sa pinakamalalim na paraan upang palalimin ang pagmamahalan at koneksyon.
Kapag pisikal kang malapit, nagkokomunikasyon ka ng tiwala, pagtanggap, at pagmamahal. Hindi ito paglimot sa issue, ito ang huling hakbang ng pagpapagaling at muling pagkonekta. Ang endorphins ay parang natural na antidepressant. Pinapaganda ang mood, pinapataas nito ang self-esteem at kumpiyansa. Lumilikha ito ng pribadong mundong kayo lang, isang malakas na angkla ng tayo. Ang kasanayan sa nonverbal cues at empatiya sa kwarto ay nadadala sa ibang usapin sa buhay. Ang matibay na kasal na inaalagaan ng pagiging malapit ay pundasyon ng masayang pamilya. Kapag hindi gaanong stressed at busog sa emosyon, mas pasensyoso at present na magulang kayo. Bigyan ng prioridad ang oras para sa inyong dalawa, isang sinasadyang pagpili upang panatilihing buhay ang spark. Sa pag-aalaga ng koneksyon sa kwarto, pinapalakas mo ang iyong kasal at ang buong